Ang nakaraan sa TM RAPublika Battle Season 2. Sa daan-daang pumila, sumali at nakibattle. Apat na grupo ang natirang astig na nakatayo sa gitna ng entablado. At naging all-out war ang laglagan para malaman kung sino ang pinakamalupit makipagtapatan. Luzon kontra Mindanao.
Heto pare boy, aalis ka dito nakapikit. At pagkatapos nun, ipapasalvage ko na rin tong mga pangit.
Babalik tayo sa topic bago pa matraffic kasi mga letra sa aming utak nagkaka-stampede.
Paano kayo yumaman? Hindi naman kayo matalino. Saan kinuha nyo? Hinuldak nyo sa bangko?
Tol, mahiya ka naman. Bitaw namin nagmamarka na parang tato habang kayo, mahinang klase pa lang.
At Visayas laban sa Metro Manila.
Alam ko kung ba't Shota ang pinili nyo kasi sa Dota hindi kayo marunong!
Alam nyo ba pinaghahanap ng parak to? Para hindi ako pangit, kung di ka nahihiya sa balat ko, mahiya ka sa balat mo!
Magaspang ang ugali, hindi. Nagtatanim ng sama ng loob, hindi. Kundi sa may mabuting budhi. Magmahal naman kayo!
Kakulay ng katol, hindi kami marunong magdota. Eh ako, kahit i-search mo ba tol, champion ako sa school!
Hanggang sa nasintensyahan na kung sino ang magtatagisan sa ating final battle.
Mindanao! Metro Manila!
It's Metro Manila versus Mindanao. Mindanao versus Metro Manila. Huling hirit na ang ating mga astig rappers at mukhang no holds barred na talaga ang hiritan. Sino ang tatanghaling grand champion at pinakaastig na rap group ng Pilipinas? Alamin natin ngayong gabi, dito lang sa nag-iisang rap battle on national TV. Ito ang TM RAPublika Battle Season 2.
Alright! Sa daan-daang sumali mula Luzon, Visayas, Mindanao, dalawang grupo ng freestyle rappers ang natitirang nakatayo dito sa stage, Chacha. At talagang karapat dapat silang matira dahil pinatunayan nila ang galing nila.
Kaya naman, Jeff, kilalanin natin isa-isa. Unahin natin na ang mga astig na makata ng Mindanao.
Ako si Makoy Kamikaze.
Alam mo naman, alam ko naman na kaya ko naman gawin na mga bagay na ginagawa niyo. Pero matanong ko, kayo man gawin na mga bagay na ginagawa ko, sige, subukan mo naman malaman ko paano nga ba talaga ito, Makoy Kamikaze. Represent the Buwan News Ram Maestro.
Nanggaling ng Mindanao, pumunta ng Luzon. Sana makuha ko ang kampiyon. Marsen Inansugan, always ready up the game. No playing again. Tagum representing.
Sa mundo kong ginagalawan, ako ay kinilala. Pangalang Nova Salvaje, pero salbahis nga ba? Babaeng naturingan, lalaki kong umasta. Huwag niyo ko taluhin, maghanap kayo ng iba. Okay, I'm Supernova.
Dahil nakarehas na utak, hindi ka na makalabas sa mga matitikas sa bikas sa talasan ng balagtasan ng kami masapawan, di ka makakaligtas. Yo, ako si J. Lord.
Ang panimula ng isang batang handang lumaban na di nyo mapagapang, kaya nyo bang sabayan ng mga salitang aking binitawan, handa ka na bang tapatan ng mga tugmang aking inilatag, boses ng isang makatang kahit mic ay kaya kong bumasag. JB Team Mindanao.
Dumako naman tayo sa Team Metro Manila. Magpakilala!
Ako si Shernan, sa Muntinlupa residente, ordinaryo pero kayang kumaltok ng presidente. Solidong breezy, rap and roll most wanted. Once again, I'm Shernan, bawat banat ko ay branded.
Pagbigkas ng mga salita ko, makinig at inyong alamin. Ako si Bugito, taong Bigotilyo, ang dila ay napakatalim.
Kapag ako ang kumastigo, parang gunting ng hardinero, ganyan kapag nang habas ang isa sa mga kabalyero. Eh, ang lupit ko'y ngayong gabi inyong masasaksihan. Ako nga pala si M-Site na nagmula sa grupo ng Republican.
Yeah, Dasky, representing BF Pro, nag-iisa. Simpatya ng mga tao, kukunin namin lima. Ang kampyonato, kami na ang magkakampyon. Lahat ng mga tao, inuulit ko. Do you have any question? Dasky po.
Ako si Lil Jan, yung mga mare, mga pare. Nanggaling pa ako sa lungsod ng Parañaque. Ang pagiging champion, di nyo masusungkit. Team Mindanao mamatay na sa inggit.
Oh! At eto na nga, mainit na mainit na, intro pa lang yan. Konti na nga lang ay tatakbo na tayo, Jeff. Pero bago ang lahat, kailangan muna nating ilatag ang mga mechanics ng ating final battle.
Ano-ano yan? Ano-ano yan, Cha?
Panoorin muna natin to, Load VTR. Magkakaroon ng isang best of three match. Ang mga judges ang bubunot ng topic na pagdedebatihan sa mga laglagan. Maglalaban ang dalawang teams sa loob ng tatlong rounds kada laglagan match. Sasabihin na agad ng mga judges kung sino ang nanalo sa bawat match. At dito malalaman kung kailangan pang magkaroon ng match 3 or do or die match. Sa round 1, may 3 minutes ang bawat team para idepensa ang kanilang panig. Kailangang magsalita ng lahat ng astig rappers sa team. Sa round 2 naman, meron silang tig 1 minute and 30 seconds. Hindi na kailangang lahat ay bumanat. At sa round 3, meron ulit silang tig 1 minute and 30 seconds para sa kanilang huling hirit.
At kung maliwanag na sa inyo ang mechanics na yan, Ito naman ang hinahanap ng ating mga astig na hurado pagdating sa pagbitaw nyo ng linya. Load VTR.
Presence, 20%. Delivery at execution, 30%. Magaling na pagra-rap o mahusay na paglalaro ng mga salita at maayos na pagbigkas. Creativity at originality, 30%. Ang galing at kakayanan sa pagbuo ng tugmang salita, mga pamatay na punchlines at estilo at pamamaraan sa pagra-rap. Relevance, 15%. Siguraduhin ayon at nakaugnay ang bibitiwan mong linya sa mga temang ibibigay ng mga hurado. Audience impact, 5%. At syempre, hindi mawawala ang ating mga astig judges. Kung idol nyo sila, sila naman ang naghihintay sa inyo para sumunod sa mga yapak nila at ipagpatuloy ang pag-angat sa Pinoy Hip-Hop.
Correct.
Sina Dello, Loonie, at Abra.
Akala ko astig na may mas astig pa pala.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Republika ng TM. Mas buo ang araw mo.
Akala ko astig na may mas astig pa pala.
Okay, eto na. Wala nang magulol, wala nang eepal. Simulan na natin ang Grand Battle ng Metro Manila at Mindanao. Round 1 na ng laglagan. I-load na agad yan. Eto na.
Ito na nga, Jeff Tam, pabunutin na natin ang ating mga judges ng topic.
Ano ang dapat maging presidente? Matapat o matalino?
Dahil hometown ng Metro Manila to, sila ang papiliin natin.
Okay, Mindanao, bigyan ko kayo ng tsansa. Tao o hayop? Ano yun?
Tao po.
Tao. Okay, tao. Isigaw mo kung ano nakita mo.
Patay.
Hayop!
Okay!
Okay, Metro Manila magkaroon ng chance ang pumili ng kanilang lugar. Kayo magde-decide sino mauna, Team Metro Manila o Team Mindanao?
Kayo, kayo.
Sila, sila.
Sila, sila. Okay, ano pipiliin nyo?
Presidenteng matalino o presidenteng matapat?
Matapat.
Yun.
Alright, kayo ang mauuna.
Okay.
Handa na ba kayo, Team Mindanao?
Handa na.
Okay, kung handa na kayo, Team Mindanao, ito na ang round 1 nyo. 3 minutes, load!
Kung hindi matalino magiging presidente ng Pilipinas, tawag dun pathetic. Pag matalino, sinabi na bang kurakot? Pinagpipilian lang natin dito, matalino o matapat. So bakit sinabi ba nilang matalino pagkatapos magnanakaw? Yun nga eh, matalino. So alam nila yung gagawin nila. Kahit padahan-dahan na asenso ang ating bansa.
Pipiliin namin ang presidenteng matalino. Dahil aani naman ang presidenteng matapat kung ito ay bobo. Ito ang aming taktika na lulusot sa inyong balat. Lahat ng pekeng madaanan mawawalan ng ulirat.
Ang dapat na presidente yung matalino kasi pag matapat, di yan sapat.
Aanhin niyo ang pagiging matapat kung sa ating bansa wala naman kayong plano. Ano, para lang kayong eroplano? Sobrang hangin kayo pero wala kayong plano.
Hindi ka magiging presidente kung ikay bobo! Makinig kayo. Kung hindi matalino, walang plano. Hindi rin plano. Plano. Yung Pilipinas aasenso. Amen.
Matalino, ibig sabihin may plano, may plataforma. Di yung nagpapakakawawa kesyo nga daw, matapat lang at puro lamang forma. Sino sa inyo papinuno dito? Matapat lang, pagkatapos di matalino, paano kaya kayo mananalo?
Anong gusto nyo? Matapat na presidente? Ay, ikaw, sa tingin mo ba, matapat ka ba? Pag ikaw ba naging presidente, gagawin mo ba lahat para sa Pinas, Dre? Hoy, tumahimik ka nga.
Matalino, katulad ni Ninoy Aquino, matuwid na daan. Mga kaibigan, nandito na po tayo ngayon.
Dito na tayo sa tuwid na daan.
Expired na ako.
Expired!
Expired. Team Metro Manila, pakinggan natin kung ano mga sasabihin ng mga to. Are you ready, Team Metro Manila?
Ready.
Load.
Hoy, Jason Ibler. Anong kala mo sa amin, di nakakaintindi ng English?
Kuya, kamukha mo nga ba si Jason Ivler?
Don't say that the Republic of the Philippines is pathetic. Tandaan mo, nung nakaraang pamumuno, sa mailalim na matalinong presidente, maraming batang naging anemic. At saka ikaw, Doraemon, ha? Huwag mo sasabihan na ang presidente namin bobo. Kasi kung presidente namin bobo, hindi yun iboboto ng mga tao.
At alam nyo, isang matapat na presidente ang gusto kong maglingkod sa ating bayan. Ultimo isang kusing ipagkakaloob niya at hindi niya hahayaan na mapunta sa wala, ibibigay niya sa tao ultimo sa bihirang mahagilap. Kaysa naman sa matalino na ginagawa tayong bobo. Kaya karamihan sa ating bayan naghihirap.
Ayoko ng matalinong presidente dahil ang gusto ko ay matapat. Dahil pag walang presidenteng nangungupit, ang bansa natin mabilis lamang nakaangat.
Matalino nga, sinungaling naman. Ito ang tanong, Pinas, paano aangat yan? Aanuhin mo ang matalino kung wala namang progreso? Sa Pangulong Matapat, nakakatiyak kami sa asenso. Kaya Team Mindanao, lahat kayo dito masasawi. Kaya Team Mindanao, uwi! Uwi! Uwi!
Yo. Mas gusto ko nang maging matapat kasi sa mundo yan ang policy. Sabi nga nila, honesty is the best policy. At pagkatapos, matalino naman ang magiging presidente, hahakutin ko lahat ng rapper. Dadalhin ko sa EDSA, magdideklara ko ng people power!
At saka, sa ilalim ng matalinong presidente, ang iniisip puro pera. Ang republika hindi gumagana. Baka kapag naging matalino presidente natin, baka pati Mindanao ipamigay sa China.
Matalino, mag-iisip ng maganda, tapos sila'y magpapayaman. Anong klase yan? Tapos yung ibang naghihirap sa kalsada, hinahayaan. Walang makain, yung ba matalino, hindi nyo pinapakain. Mas gusto kong maging tapat. Parang pagmamahal ni Chacha sa akin.
Tuloy pa rin ang ilusyon mo, Shernan. Sige lang, push mo yan.
Adik! Sa ubaya, hindi nagkulang. Aanuhin mo ang matalino kung nasobrahan sa gulang. Kaya Team Mindanao, pangako, pwede kayong sumama sa amin. Iwasan ang matalino, matapat ang hanapin natin.
Yeah! Expired!
Team Mindanao, round 2, 1 minute and 30 seconds. Are you ready?
Ready!
If you're ready, low!
Puro kayo tapat, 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 pero di yan sapat. Huwag niyo akong tawanan, mga dre. Kung walang talino, paano magiging mayaman tong bansang to? Eh sa katapatan pa lang, ano magagawa niyo? Puro kayo bigay ng bigay pero wala namang plano? Oh my God, uwi kayo.
Mga banat nyo'y napakaluma na pwedeng ikumpara sa family computer o Sega. Sa layo ng ating agwat, pwedeng ikumpara. Ang layo nyo, para lang kayong bisikleta.
Yo, matapat lang, matapat lang, matapat lang.
Okay.
Pero yung utak ko walang laman. Sino bang tutulong sa inyo? Yung matalino.
Aanin ba ang matapat kung wala talagang matalino? Sabi nga nito, pag matapat daw, aasenso. Hindi yan totoo!
Sino ba naman magnanais na magiging presidente ng Pilipinas ay magnanakaw? Real talk, kung ako papipiliin talaga kanina, mas gugustuhin ko yung matapat.
All right, expired.
Expired!
Round 2, 1 minute 30 seconds. No!
Jason Ivler, hindi ka mapakiusapan. Nag-i-English ka na naman. Ano sinasabi mong real talk? Anak ng magulang, nagbabarilan sa Mindanao. Ano solusyon? Peace talk?
Kaya kung ako sa inyo, matapat ang hanapin nyo. Kung ako sa inyo, matapat pangarapin nyo. Kaya Team Mindanao, balik sa bundok. Kung matalino presidente nyo, pakisagot ano English ng sandok.
Ako, alam ko. Ang English ng sandok ay giant spoon.
Sa totoo lang, napakarami ng naghihirap, walang makain, yung iba tuyo lang. Kung matapat ang presidente natin, kung kahit wala ka sa Pinas, hindi yan magugulang. Tandaan mo yan. Kaya Team Mindanao, kahit lumuha kayo ng dugo, wala! Walang lugaw sa McDo!
Walang lugaw sa McDo!
Parang gusto ko pang sumigaw nung nag-check-in kami sa Cubao. Nagtanong to sa akin, ang sabi niya, pare, saan ba dito yung sakayan ng kalabaw?
Ano? Nakari ka lang din sa Manila, pag ulingin mo sa Mindanao, dili ka na mga gad?
Expired! Eto, final round para sa ating batch 1.
Team Mindanao, round 3, 1 minute, 30 seconds. Are you ready?
Ready!
If you're ready, load!
Hoy, mga taga Metro Manila. So, sinasabi niyo gusto niyo matapat? Yung presidenteng matalino, maraming plano. Inuulit ko man yan, wala akong pake sa mga sasabihin niyo. Kung matapat pa yung presidente niyo, dapat matagal na tayong...
Maring Nova, huwag kang papadala sa mga boys. Binubola ka lang ng mga yan.
Mas presidente, pipiliin ko pa rin ang matalinong presidente kaysa sa tapat na presidente. Tandaan mo yan, pre.
Yung topic nyo, matapat. Pasalamat kayo, yung mga lyrics nyo, sinulat. Hinandaan nyo. Yung mga lyrics nyo, ang layo, pumunta na ng McDo, advertising, ganon.
Advertising.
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 Eh kahit sa syudad namin, walang kalabaw ang Davao. Ano na sinasabi mo? Hindi marunong mag-English. Eh siyempre, galing ako ng Amerika. Topic na kanina mahirap.
Expired!
Alright. Tignan natin. Team Metro Manila, are you ready for the last round?
Ready?
Load!
Sa sobrang talino ng presidente nyo, yung pagiging tapat niya sa tao natunaw na. Pero kung magkakaroon tayo ng tapat na presidente sa McDonald's, may lugaw na!
Yes! Magkakaroon na nga!
Anong sinasabi nyo na hindi to freestyle at kami ay nagsulat? Sadyang yung mga kaisipan nyo at yung mga mata nyo ay amin lang lamang minumulat. Dahil kapag matalino lang ang presidente, kurakot naman. Ano mangyayari sa bayan? Gutom na naman!
Kami ang Metro Manila, 5 freestyler na katumbas ng 100. Parang presidenteng tapat na ang pamumuno nasa 100. Mga letra ko hindi tutumbok, parang dumaan sa 100. At ikaw, hindi kita ginagawang ignorante. Kahit hindi mo alam na kulay orange ang 20.
Mindanao, yan ang pinakamalaking bayan. Ikaw ang pinuno nila, matalino ka, si Lil Jan ang pinuno ko. Siya tapat, pero ikaw matalino, nadidiktahan kayo.
Yan ba matapat? Gusto nyo matalino? Kung matalino ang gusto nyo, bakit walang kalabaw sa inyo?
Brad, Brad. Oy, expired na, expired na pare.
<laughs> End of batch 1. Pakinggan natin ang komento ng ating mga judges, Dello.
Yung sa Manila, maganda. Unang-unang napansin ko sa Manila yung teamwork. Teamwork nila na sa maikling panahon na ngayon lang sila nagsama sa stage na sabay-sabay magkakakampi. Nakabuo kagad sila ng chemistry ng teamwork. Tapos sa Mindanao naman, okay naman sana. Kaya lang, medyo may konting ano lang, parang nagbabakel din, parang na-intimidate sila. Pero yung mga binibitawan nila, tumatatak naman.
Malakas pa.